Alam nyo ba kung paano pagandahin ang ating lupa? Hello mga ka-agri, in this video ituturo po namin sa inyo yung pitong simpleng paraan na kayang-kaya nyo pong gawin para gumanda at maging productive yung ating mga lupa. Coming up. Number one, huwag nyo pong hahayaan na naka-expose yung inyong lupa sa sunlight. Bakit? Kasi pag nag-cultivate tayo, naka-open na yung ating lupa, wala na yung topsoil dyan. Ang tendency niyan, wala na pong magpoprotekta dun sa mga microorganisms na naninirahan po dyan sa inyong lupa. Yan po ay ating kakampi sa pagtatanim kasi sila po yung mga nagko-convert ng mga organic materials para maging nutrients sa nagagamit ng ating mga halaman. Pero po may mga farmer na talagang sinasadya nila na ibilad yung kanilang lupa para naman po yun sa pagdidisinfect. Ginagawa po nila yon kasi yung kanilang lupa ay may sakit. Para po hindi tamaan yung kanilang mga itatanim na crops, dinidisinfect po nila yung lupa. So yan po yung isang way, yung pagbibilad sa araw. Pero kung wala naman pong sakit yung inyong lupa, mas mainam po na wag natin siya i-expose hanggat maaari kung kaya nyo mag-no-dig method ni Charles Dowding. So ginagawa po nila doon, hindi na nila kinukultivate yung lupa para hindi ma-disturb yung mga microorganisms, pati yung soil structure. Ang ginagawa nila, naglalagay na lang po sila ng thick layer ng compost doon sa ibabaw ng kanilang lupa. Mga three to five inches ng compost, nandyan po yan sa ibabaw ng lupa, sa kanila tinataniman. Napakaraming benefits po ng no-dig method. Una, hindi na natin nadi-disturb yung mga microorganisms, hindi na natin nasisira yung soil structure, tapos hindi na rin natin kailangan ng mga heavy equipment, ng mga pala, kasi hindi na natin kinukultivate yung lupa. Kailangan lang natin mag-produce ng maraming compost na ilalatag natin dyan sa ating lupa. Sa large scale naman, kung hekta-hektarya na yung inyong tataniman, doon po gumagamit pa rin ng mga traktora, pero mababaw lang yung plow, yung pagbungkal niya sa lupa, hindi yung typical na pag-cultivate ng lupa na malalim. So ginagamitan pa rin nila ng plow, pero yung kain niya sa lupa, mga one to two inch lang. Ang binubungkal ay yung topsoil lang para matanggal yung mga damo. Number two, yung paglalagay natin ng organic materials doon sa ating lupa para po magkaroon ng buhay. So papakainin natin yung mga microorganisms na nandyan sa lupa para tuloy-tuloy yung pagpapataba nila ng ating lupa. So gagawin lang natin, pwede tayong magdagdag ng compost. Pwede nyo po ihalo or sa ilalim natin siya ilalagay. So ito po na-harvest ko dun sa isang composting bin ko. Yan, may mga bulati pa. Sama na natin dyan kasi nakakatulong yan sila para pagandahin yung ating lupa. Tapos kung meron kayong mga kitchen waste, balat ng gulay, balat ng prutas, mga overripe na prutas, pwede natin dyan ilagay. Ibaon nyo po sa lupa para tumaba yung ating lupa. Pwede natin siyang samahan ng dahon ng malunggay. So dito po sa aking garden, marami akong tanim na malunggay kasi ginugulay namin tapos ginagamit ko siyang fertilizer dito sa aking garden. Ayan. So itong mga dahon ng malunggay ay mayaman sa nitrogen, pampa dahon. Isasama natin na ibaon dyan sa lupa. Pag nagdadagdag po tayo ng organic materials, nakakatulong yon para i-improve yung water holding capacity. Mas nami-maintain niya yung moisture, tapos mas nagiging buhaghag yung ating lupa kasi nga may mga microorganisms na nagpapaganda ng structure ng ating lupa. Itong uling pwede rin natin idagdag dyan sa lupa as soil amendment. Napakarami nitong benefits. So ipapaliwanag ko po sa inyo sa pang number six itong biochar. Number three, i-increase po natin yung P H level. Kung acidic kasi yung lupa, hindi maganda yung tubo ng ating mga tanim. Diyan po lalabas yung mga payat na tanim. Pag payat yung ating tanim, diyan na yung pag-atake ng mga iba't ibang klase ng sakit at peste. So para po tumaas yung P H level ng ating lupa, pwede tayong mag-apply ng apog o ng agricultural lime. Kung wala kayong mabili nun, pwede kayong mag-substitute ng abo. Budburan nyo po yung lupa. Yan, nakakatulong ito para increase yung P H level. Tapos, meron din po itong potassium content, pampabulaklak tsaka pampabunga. So, hindi naman kailangan na sobrang dami. So, budbud nyo lang dyan sa lupa or ihalo nyo na dun sa inyong pagtataniman. Ang ideal po na P H level na kung saan maganda yung tubo ng ating halaman ay below, uh, seven, slightly acidic, mga six point eight. Yan, malapit po sa six point eight, dyan po nagtathrive yung ating mga tanim. So, para malaman naman yung P H level, pwede tayo magpa-test sa Bureau of Soil, magdadala kayo ng sample or yung, uh, P H meter, meron po yung chemical na ginagamit para makita nyo kung anong kulay yung lalabas, ma-assess nyo kung ano yung P H level, or yung nabibili rin sa online na tinutusok na lang po sa lupa tapos may reader siya. Yan po yung soil P H meter. So babasahin niya kung anong P H level ng inyong lupa. Napakahalaga din po ng P H level ng lupa para sa ikagaganda ng ating mga tanim. So yung abo, pwede po yung abo galing sa uling, pwede rin yung mga pinagsunugan ng dahon or yung mga pinanggatong na kahoy. Number four, iwasan po natin yung palagi ang paggamit ng mga chemical fertilizer.
Yung design kasi ng chemical fertilizer, nagpapaganda siya ng halaman. Mabilis po yung epekto, mga three to five days lang makikita na natin yung epekto niya sa ating mga halaman. Pero wala po siyang uh, nagagawang maganda sa ating lupa. Direkta po yung kanyang resulta dun sa mga halaman. Hindi tulad sa organikong pamamaraan, yung lupa yung pinapataba natin, tapos yung lupa na yung bahala magpataba sa ating mga halaman. Pag lagi kasi natin ginagamit yung mga chemical fertilizer, nagiging acidic yung ating lupa. So mas nagiging dependent na yung ating tanim dun sa chemical fertilizer. In the long run, palaki ng palaki yung amount ng fertilizer na i-apply natin para gumanda rin yung kanyang resulta. So ang labas nun, mas magiging magastos yung pagtatanim natin. So yan yung isang disadvantage. Number five, yung pagtatanim natin ng mga legume plants tulad ng munggo, sitaw, mga beans. Yan po yung tumutulong para pagandahin yung ating mga lupa. Kasi itong mga legume plants, yung kanilang mga ugat, tinitirahan po yan ng mga nitrogen fixing bacteria. Tapos, yung mga bacteria na to, sila po yung nagko-convert ng nitrogen sa hangin para maging ammonia, saka nagagamit ng ating mga halaman. Naiimbak po yun dyan sa lupa. So kapag kami mga tanim tayong legumes tulad nito ng mga munggo, maganda po yung tubo ng ating mga halaman. May i-share po ko sa inyo na companion planting. Yung ginagawa ng ibang mga farmer, pag nagtatanim sila ng mais, sinasamahan po nila ng sitaw. Kasi yung mga mais, napakalakas po niyan mag-consume ng nutrients. Nilalagyan nila ng sitaw para yung sitaw naman nagpo-provide ng nutrients, nagpapaganda ng lupa. Tapos, ang gagamitin niyang balag, yung mais. Kumbaga, meron silang uh, symbiotic relationship, nagtutulungan yung, yung dalawang crops na yon. So, yun po pwede nyong gawin, gawin yung balag ng sitaw yung mais. Number six, yung paglalagay natin ng biochar. Kung mapapansin nyo po dito sa aking garden, yung mga tanim ko sa container, sa lupa, may mga uling ako nilalagay. So ito pong uling, napakaraming benefits nito. Unang-una, ito po ay carbon. So yung carbon, isang element na kailangan ng halaman para lumaki sila ng maayos. Tapos itong uling, kung titignan natin sa microscope, meron po itong mga maliliit na butas o pores. Diyan po pumapasok yung tubig, nutrients, tapos nagiging tirahan siya ng mga microorganisms. So ito na rin po yung sagot natin sa pag-wash out ng nutrients kasi naiimbak po dito sa uling yung mga nutrients. So hindi siya basta-basta nawawash out.
So maliban po sa uling, pwede kayong gumamit ng carbonized rice hull. Yan, pwede natin i-substitute dito sa uling. So maliban po sa uling, pwede rin kayo gumamit ng mga kahoy. Yan po kasi ay source din ng carbon. So kailangan kasi natin mag-imbak ng carbon as much as possible doon sa ating lupa. So maliban sa uling, ang source ng carbon ay yung mga kahoy, tapos yung mga tuyong dahon. Yan yung mga pwede natin pagkunan ng carbon. Tapos itong uling, nakakatulong din siya para i-improve yung P H level, pati yung pag-hold ng lupa ng moisture, na-improve niya rin. So napakaraming benefits nito, nitong biochar. Matagal na siyang technology na nakalimutan na ng present generation. Unang panahon pa nung early civilization, yan, ginagamit na itong uling sa pagtatanim. Number seven, yung pagdadagdag natin ng microorganisms. Pwede tayong mag-apply ng effective microorganisms or ng E M one, yung E M A S, Effective Microorganisms Activated Solution, ng Labs Lactic Acid Bacteria Serum, ng I M O, Indigenous Microorganisms. So lahat po ng mga good bacteria, microorganisms, pwede natin i-dilig dyan sa ating lupa. So ito po yung aking E M. Ihalo ko lang siya sa tubig. Tapos ididilig natin dito sa lupa. So paparamihin natin yung bacteria, good bacteria sa ating lupa para maiwasan natin yung problema rin sa bacteria, yung bacterial wilt. So ito po yung isang solusyon sa mga sakit na bacteria sa ating lupa. Paramihin natin yung good bacteria. Para naman po sa fungus, yung pag-increase lang natin ng P H level, malaking tulong na kasi yung mga fungus naninirahan siya sa acidic environment. So ito namang microorganisms para naman sa mga bacteria. So sana po nakatulong yung information na to. Sana nagkaroon kayo ng idea kung paano nyo patatabain yung inyong lupa at makapag-harvest kayo ng marami. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!